Carmel Moten is the future of boxing. Just 17 years old and not even a professional yet, Carmel Moten might be one of the most talked-about fighters in boxing today. A rare generational talent and supremely gifted boxer. I actually believe this is going to be the next. I mean, it's we don't know who's going to be the next Floyd Mayweather, but I truly believe this could be the next Floyd Mayweather right here. Bagong ginagabayan ni Floyd Mayweather. At ihanay sa yapak ng tangkeng Jermaine Davis, Papasukin na ang mundo ng professional boxing sa kanyang murang edad. I got a 126 pounder, um Carmel Moulton. He professional now. Oh he's turning pro. He's turning pro. Oh he's turning pro. Yes. But Wait I... a minute. Wait a minute. Follow my guy, future world champion. Kamakailan lang ay binida ni Floyd Mayweather ang kanyang bagong alaga na si Carmel Moton na ay susunod na may weather na makabagong henerasyon at magiging future world champion balang araw. I've been boxing about 10 years. My dad got me into it when I was about five, six years old. Yeah, been doing it for a minute. Sa edad pa lang nito na 17 anyos, ay isa na ito sa mga iniiwasan sa amateur boxing at naitala bilang rank number 1 amateur boxer sa Estados Unidos. May 133 and 2 record sa kanyang amateur campaign at nakakuha ng labing walong titulo sa iba't ibang amateur fights. At dati din itong naka-sparring si Tank Davis nung siya ay labing anim na taong gulang pa lamang. Bago pa ang main course sa super middleweight undisputed fight sa pagitan nila Saul Canelo Alvarez at Jermel Charlo sa T-Mobile Arena ngayong September 30, 2023. Susubukan na ng Mayweather promotion ang tikas ng kanilang bagong prospect sa pro boxing. Magiging appetizer muna ang debut battle ni Colonel Moton kontra sa undefeated Mexican-American at kasakasama sa kampo ni Leo Santa Cruz na si Ezekiel Guadalupe Flores. Flores ya, ya lo tiene nuevamente, viene el golpeo ahí. Kasama din nakapila sa big event na ito. Ang Noy tumalo sa ating 8 division champ Manny Pacquiao na si Your Dennis Ugas. Kontra sa tinalo naman ni Jerbon Tank Davis na si Mario Barrios para sa WBC Interim Welterweight Title bago pa man kay Ezekiel Flores. Ang gusto sanang ipalapa ni Mayweather sa kanyang bagong alaga ay ang Briton at kasalukuyang WBA World Featherweight Champion na si Leywood. What's the fighter name at 126? He's uh, champion. Wood. I got a 126 pounder. Um, Carmel Moulton. Mm. Um, that'd be a good match. Now, Subalit tinanggihan ito ng British fighter at matapang na sinagot ang offer sa kanya ni Mayweather na sa halip ay sila na lang daw dalawa ang magtuos sa ibabaw ng lona. Sa kabilang banda, ang napupusuang makakatapat ni Carmel Moton na isang Mexican-American na si Ezequiel Flores na ngayon ay nakatira sa California, USA at kapapasok lang din sa professional boxing noong taong 2021. May professional ring record as a pro na 4 wins no defeat. May dad na 27 years old. Isang orthodox fighter na may 5 feet 5 inches height at 67 inches na reach. May 75% knockout ratio. Tinalo ni Ezekiel Flores sa kanyang debut battle noong taong 2021. Ang Amerikano na si Juan Muro by a unanimous decision. Matagumpay niya naman na naipanalo ang laban kontra Fernando Armenta nitong Abril taong kasalukuyan by a third round technical knockout at makuha ang kanyang pang-apat na panalo at pangatlong boksingero na tinapos sa pamamagitan ng knockout. Ahí está a la derecha, bien, bien plantada por parte de Flores, trata de responder Armenta. Armenta ese derechazo nuevamente ahí soltando soltando los puños nuevamente ahora con el upper upper de izquierda por ahora Flores ya ya lo tiene nuevamente viene el golpeo ahí al rostro y luego al cuerpo se va a la lona muy temprano el peleador a su contrincante José Fernando Armenta que parecía que ahí estaba animado pero bien parte de ese aquí el Flores debe de tratar de soltar un poco más los puños en este round Después, de, pues mandado a la lona a su oponente, Ezequiel Flores. Ahí está, ahí está el hopper de la derecha que lo manda nuevamente. José Armenta le responde. Trata de responder con golpes. Parece que se va a terminar el combate. En cualquier momento vemos ya el referee ahí. Listo para. Pues interceder si es Meset José Fernando pues soltando las manos él admira la valentía José Fernando Armenta ya se ha levantado dos veces nuevamente Flores parece que aprieta en este momento parece que ahora sí va adelante Buen derechazo por parte del peleador de Riverside Parece que esto va a terminar en cualquier momento Vemos ahora sí muy decidido al peleador de California Ahí está gancho al cuerpo por parte de ezequiel y esto señoras y señores y puro riverside california dice campomanes ezequiel flores excelente la victoria para